Nagsisimula ang eksena sa isang boksingero mula sa England na nagngangalang Billy Moore, na malapit nang lumaban sa isang laban sa boxing. Pumunta talaga siya sa Thailand para maghanap buhay bilang isang boksingero. Gayunpaman, bago pa man pumasok si Billy sa ring, umiinom siya ng gamot. Ito ay nagpapahiwatig na siya ay isang adik sa bawal na gamot. Sa pagsisimula ng laban, lalong nahihirapan si Billy sa paghinga dahil sa gamot. Sa kabila ng kanyang malawak na paghahanda at mahigpit na pagsasanay, ang kanyang mga pagsisikap sa huli ay nabigo nang ang kanyang kalaban ay nagtapon ng isang mapangwasak na suntok na nagpabagsak kay Billy sa loob ng ring, kaya nagtapos ang laban. Gayunpaman, ang ating matapang na bida ay bumangon at hinihiling na uulitin nila ang laban. Sa isang sandali ng pagkadismaya, hinampas pa niya ang referee at binugbog ito. Nang maglaon ng gabing iyon, naghanap si Billy ng aliw sa isang lokal na bar kung saan nakatagpo niya ang isang individual na nag-aalok sa kanya ng pera kapalit ng gamot. Kinaumagahan, bumisita ang mga opisyal ng pagpapatupad ng batas ng Thai sa tirahan ni Billy. Nang marinig ang kanilang pagdating, dali-dali niyang itinago ang lahat ng kanyang gamot sa loob ng kanyang damit na panloob. Ngunit sa kabila ng kanyang pagsusumikap, nagawa siyang arestuhin ng pulisya at pinusasan bago siya pinadapa sa mesa. Pagkatapos ay dinala si Billy sa himpilan ng pulisya para sa mga kaso ng pagkakaroon ng mga ilegal na sangkap. Kinabukasan, dinala si Billy at ilang iba pang mga bilanggo sa kilalang Klong Prem Prison sa Bangkok. Sa pagdating, sasailalim sila sa masusing paghahanap, kabilang ang paghuhubad sa lahat ng kanilang damit. Kasunod nito, dinala si Billy patungo sa lugar ng mugshot kung saan lihim siyang binigyan ng officer ng isang bagay. Pagkatapos ay dinala siya sa isang masikip na selda kung saan ang iba pang mga bilanggo ay sumisigaw at nagkakagulo. Pagkatapos, dumating ang isang opisyal upang ipaalam sa mga bilanggo ang mga patakaran sa bilangguan. Ipinaalam niya sa kanila na ang pagsusugal, paninigarilyo, at pagpapatato ay mahigpit na ipinagbabawal at ang mga lumalabag ay papatawan ng malupit na parusa. Nang maglaon, lumipat si Billy patungo sa karamihan upang lagyan ng tubig ang kanyang bote nang itulak siya ng isang kapwa bilanggo. Galit na galit, naghanda si Billy na gumanti, ngunit sa sandaling iyon, maraming opisyal ang namagitan at inihatid siya sa isang solong selda. Kinabukasan, inilipat si Billy sa ibang selda, kung saan makikita ang ilang bilanggo na may mga tato na nakatakip sa kanilang buong katawan. Di nagtagal, ang pinuno ng mga bilanggo na si Keng, ay ipinatawag si Billy at nagsimulang magsalita ng Thai, na halos hindi maintindihan ni Billy. Kasunod ng maikling pag-uusap, inutusan ni Keng si Billy na mag-push up, habang tinutuya at ginigipit siya ng ibang mga bilanggo. Ito ay maliwanag na nagpapalubha kay Billy, ngunit siya ay walang kapangyarihan na gumanti dahil siya ay baguhan lamang at nag-iisa. Nang maglaon, nag-alok ng sigarilyo ang mga bilanggo kay Billy nang hindi nalalaman ng mga gwardya.
Sa parehong gabi, kapag ang karamihan sa mga bilanggo ay natutulog, si Billy ay naglalakad patungo sa banyo. Habang siya ay malapit ng makaihi, si Keng at ang kanyang mga kasamahan ay tinambangan siya mula sa likuran, at hinawakan siya na tinutukan ng kutsilyo. Pagkatapos ay pinilit nila siyang panoorin ang kanilang pag-atake sa isang inosenteng bilanggo. Ang nakakagambalang insidente ay nagpapahina sa pag-iisip ni Billy, na pinipigilan siyang makatulog ng gabing iyon. Kinaumagahan, nalungkot si Billy nang malaman niyang ang inosenteng bilanggo noon ay nakagawa ng hindi maisip. Nataranta, pumunta siya sa infirmary at humiling ng gamot sa pananakit ngunit tumanggi ang opisyal na magbigay sa kanya ng anuman. Nangangatuwiran si Billy na nakita niya ang iba pang mga bilanggo na tumatanggap ng libreng mga painkiller, ngunit ang sagot ng opisyal na ang mga gamot ay hindi libre at humihingi sila ng pera o sigarilyo bilang bayad. Dahil dito, nawalan ng gana si Billy, na nag-udyok sa kanya na makipag-away sa mga opisyal kung saan kinagat niya ang isa sa mga ito sa leeg. Sa kasamaang palad, hindi nagtagal ay dumating ang ibang mga opisyal at binugbog siya hanggang sa mawalan ng malay. Pagkatapos ay itinapon si Billy sa isang selda kasama ang isang ladyboy na inmate na nagngangalang Fame, na tumulong sa kanya sa kanyang mga pinsala. Sa susunod na eksena, nakaposas ang binti ni Billy para pigilan siya sa anumang karagdagang pisikal na laban. Pagkatapos, sa isang communal bath kasama ang iba pang mga preso, sinamantala ng gang ni Keng ang sitwasyon at nagsisindi ng sigarilyo habang nagtatago sa isang sulok. Nag-aalok din siya kay Billy ng isang stick ng sigarilyo na lihim nilang itinatago, na kanyang sinindihan kaagad. Pagkalipas ng ilang sandali, nagpahayag ng pasasalamat si Billy kay Fame sa pagtulong sa kanya noong nakaraang gabi sa kanyang mga pinsala. Habang humihingi siya ng ilang sigarilyo, tinanong niya kung ang kanyang pamilya ay nagdeposito ng pera sa kanyang account kung saan siya ay tumugon na wala siyang pamilya. Pagkatapos ay humiram siya ng ilang sigarilyo mula sa kanya, at nangakong babayaran siya kapag nakatanggap siya ng pera sa kanyang account sa susunod na linggo. Kinagabihan, si Keng at iba pang mga bilanggo ay nakitang nagsusugal para sa sigarilyo. Ipinagpalit din ni Billy ang kanyang pakete ng sigarilyo sa gamot, dahil naging adik na siya dito. Sa hating gabi, ginigising ng mga opisyal ng bilangguan ang lahat at ipinaalam sa kanila na tatlong bilanggo ang namatay. Ang mga bilanggo ay dinadala sa labas para sa inspeksyon. Sa kasamaang palad, ang isang asong pulis ay naaamoy ang gamot sa mga damit ni Billy, at nang suriin siya ng isang opisyal, nakakita siya ng isang gamot. Nagulat si Billy ngunit sinubukan niyang kumbinsihin ang opisyal na hindi kanya ang mga damit. Isinuot niya ang mga damit para lang ipakita na hindi niya ito sukat, na kahit papaano ay nakumbinsi ang opisyal. Dahil dito, pinarusahan ng mga opisyal ang isang preso, at nagalit si Keng at ang kanyang barkada na nahuli ang kanilang kaibigan.
Sa susunod na araw, natagpuan ni Billy ang kanyang sarili sa isang desperado na sitwasyon, na gustong-gusto na gumamit ng gamot. Lumapit siya sa isang opisyal ng bilangguan, umaasang makakakuha ng ilang gamot. Pumayag ang opisyal na tulungan siya at dinala siya sa isang walang laman na selda kung saan inaabot niya kay Billy ang isang stick ng sigarilyo na nilagyan ng gamot. Nakapagtataka, nagbabantay pa siya habang gumagamit ng gamot si Billy para matiyak na walang makakahuli sa kanya. Nang maglaon, habang nasa banyo, habang gumagamit ng gamot si Billy, bigla siyang nahuli ng dalawang kapwa bilanggo. Humihingi sila ng ilan sa mga gamot, at nagbabanta na parusahan siya kung hindi siya magbibigay sa kanila. Mabilis na lumala ang sitwasyon, at akmang sasalakayin na nila si Billy ngunit sa kabutihang palad, dumating ang isa pang preso at nabawasan ang tensyon. Kinabukasan, si Billy ay bumalik sa kanyang selda, desperado na hinahanap ang parehong opisyal upang makakuha ng ilang gamot. Maya-maya, dumating ang opisyal, ngunit sa pagkakataong ito ay tumanggi siyang bigyan si Billy ng anumang gamot dahil hindi niya ito binabayaran. Dahil sa desperasyon, pumayag si Billy na gawin ang anumang hilingin ng opisyal, at inutusan siya ng huli na patayin ang dalawang chef dahil hadlang sila sa kanyang negosyo. Sumang-ayon si Billy ng walang pag-aalinlangan. Gumamit muna siya ng isang gamot bago tumungo sa kusina, kung saan binugbog niya ang dalawang chef, na muntik na silang mapatay. Pagkatapos ng marahas na insidente, binalaan ng parehong correction officer si Billy na huwag papatayin ang sinuman at nag-alok sa kanya ng gamot bilang gantimpala. Gayunpaman, si Billy, na napagtanto ang kalubhaan ng kanyang mga aksyon, ay tinanggihan sila. Napagtagumpayan ang pagkakasala at kawalan ng pag-asa, pagkatapos ay pumunta siya sa shower at nagsimulang umiyak. Sa gabi, si Billy ay may emosyonal na pagkasira at nagpasya na gawin ang hindi maiisip. Ngunit sa kabutihang palad, napansin ng isang preso ang kanyang sugat at agad itong binalot ng tela upang matigil ang pagdurugo. Pagkatapos, tumawag siya ng tulong, kaya't iniligtas ang buhay ni Billy. Nang maglaon, nakita si Billy sa loob ng kanyang selda na nagsasanay sa kanyang mga galaw sa boxing, umaasang magagamit ang kanyang enerhiya at emosyon sa isang positibong hakbang. Ang kanyang mga posas sa binti ay inalis kalaunan, na nagpapahintulot sa kanya na makagalaw ng mas malaya, at siya ay nagtungo sa isang boxing ring kung saan nagsasanay ang ibang mga bilanggo. Sa kabila ng kanyang pagnanais na sumali, tinanggihan siya ng instructor, marahil dahil sa kanyang marahas na nakaraan. Pagkatapos ay binisita ni Billy si Fame para humingi ng paumanhin sa hindi pagbabayad sa kanya. Muli siyang humiling ng panibagong pakete ng sigarilyo para maibigay niya ito sa instructor at makasali sa boxing team. Tinitiyak din niya sa kanya na patunayan niya ang kanyang sarili at tiyak na gagantihan siya.
Bagaman nag-aalangan, inabot sa kanya ni Fame ang mga sigarilyo, na nagpapahintulot sa kanya na sumali sa boxing team. Pagkatapos sumali sa koponan, inutusan siya ng instructor na pumasok sa ring at labanan ang isa sa mga bilanggo. Matagal nang hindi lumaban si Billy at dahil dito, madali siyang natalo ng kanyang kalaban. Nadismaya siya sa kanyang sarili at lalo pang nasasaktan kapag tinutuya siya ng ibang mga preso. Sa makatuwid, mula sa susunod na araw, sinimulan niya ang kanyang buong araw na pagsasanay upang maibalik ang kanyang mga kasanayan sa boxing. Isang gabi, pinagmamasdan ni Billy ang mga preso na naglalaro ng pagtaya ng sigarilyo. Nagpasya siyang lumahok, tumaya ng dalawang pakete ng sigarilyo, at nakakagulat na nanalo. Kinabukasan, binisita ni Billy si Fame sa kanyang mini-store at ibinalik ang mga sigarilyong hiniram niya kanina. Nagsimulang mag-usap ang dalawa, at ibinunyag ni Billy na mayroon siyang ama at mga kapatid. Nagtataka, tinanong niya siya kung bakit siya nakakulong, kung saan inamin niya na pinatay niya ang kanyang ama dahil pisikal na inaabuso siya nito. Habang patuloy silang nag-uusap, ang kanilang pag-uusap ay nauwi sa isang pag-iibigan. Isang araw, nakatakdang kalabanan ni Billy ang isa pang preso na may katumbas na lakas. Nagsisimula ang laban at sa lalong madaling panahon ay naging brutal ang labanan. Ngunit sa ikaapat na round, nakuha ni Billy ang kalamangan at pinatumba ang kanyang kalaban sa kanyang hindi nagkakamali na mga kasanayan sa boxing, na nakakuha ng tagumpay sa unang pagkakataon sa bilangguan. Nang maglaon, ang warden ng bilangguan, si Preecha, na nakasaksi sa laban ni Billy, ay mukhang humanga sa kanyang kakayahan at ipinatawag siya sa kanyang opisina. Pagkatapos ay ibinahagi ni Preecha ang kanyang desisyon na ipadala si Billy sa isa pang sel na binubuo ng boxing team, na nagbibigay sa kanya ng mga pribilehiyo. Higit pa rito, sinabi ni Preecha na siya ang unang dayuhan na sumabak sa pambansang kwalifikasyon sa tournament. Nang marinig ito, naging masaya si Billy at nagpahayag din ng pasasalamat sa prestihiyosong pagkakataon. Bago umalis ang dalawa, ipinaalam sa kanya ni Preecha na mayroon lamang siyang dalawang buwan para sa kanyang pagsasanay. Kasunod nito, inilipat si Billy sa isa pang selda kung saan siya ay tumatanggap ng magandang pakikitungo mula sa kanyang mga kapwa preso. Sinimulan din niya ang mahigpit na pagsasanay bilang paghahanda sa paparating na paligsahan. Isang araw habang kumakain, ibinahagi ng mga bilanggo ang kanilang mga kwento tungkol sa kung paano sila napunta sa bilangguan. Ibinunyag ng isa sa kanila na siya ay nakulong ng limang taon, at dahil sa depresyon na dulot nito, nasaksak niya ang tatlong opisyal ng bilangguan, na nagdulot sa kanya ng karagdagang labintatlong taon.
Sinabi pa niya na sumali siya sa boxing team dahil paminsan-minsan ay nagkakaroon siya ng pagkakataong lumaban sa labas kung saan makikita niya ang kanyang pamilya sa loob ng ilang minuto. Nang maglaon, pumayag din si Billy na magpatato sa kanyang likod. Sa pagdaan ng mga araw, napakahusay ng pagsasanay ni Billy. Nagsisimula na rin siyang mabawi ang kanyang kumpiyansa, ngunit isang araw, nahuli niya si Fame kasama ang isa pang bilanggo. Nabasag nito ang kanyang puso at dahil dito, nagbalik loob siya sa paggamit ng gamot. Inilalabas din niya ang kanyang galit sa kanyang kalaban sa boxing sa ring. Dahil dito, inilagay siya ng mga opisyal sa isang bakanteng selda na mas malaki kaysa sa mga nauna. Si Billy ay gumugol ng buong araw sa pag-eehersisyo at pag-eensayo ng kanyang mga galaw sa boxing. Pagkatapos ng ilang araw, ibinalik siya sa selda ng boxing team. Sa sandaling umalis ang opisyal, ang kanyang galit na galit na kalaban sa boxing ay lumapit sa kanya. Gayunpaman, mahinahon ang reaksyon ni Billy at humingi ng tawad sa ginawa niya kanina. Isinasaalang-alang ang kanyang paghingi ng tawad, pinapayagan siya ng boxing team na bumalik sa ring at tinutulungan din siya sa kanyang pagsasanay. Sa kalaunan, nabuo ni Billy ang matibay na ugnayan sa kanyang mga kapwa bilanggo. Isang gabi, pumasok ang mga ladyboys sa kanilang selda at kinantahan sila ng isang love song. Sa buong performance nila, nanatiling nakatitig si Fame kay Billy, na nagpapahiwatig na may nararamdaman pa rin ito para sa kanya. Isang araw pagkatapos ng pagsasanay, naliligo si Billy nang lapitan siya ni King at ng kanyang barkada at humingi ng pera para sa pagtikom ng kanilang mga bibig tungkol sa kanyang paggamit ng gamot. Humingi ng ilang oras si Billy, tinitiyak sa kanila na mananalo siya sa laban at babayaran sila. Gayunpaman, tinakpan ng gang ang kanyang mukha at binugbog siya. Bago umalis, nagbanta si King na tuturukan siya ng AIDS kapag natalo siya sa laban. Sa kasamaang palad, si Billy ay nagdurusa mula sa hernia, at sa pagtanggap ng paggamot, ipinaalam sa kanya ng doktor na ang pagkalagot ay dahil sa labis na pag-inom ng gamot, at ang karagdagang trauma ay maaaring magresulta sa kamatayan mula sa panloob na pagdurugo. Sa kabila nito, nagpasya si Billy na lumaban, kaya dinala siya sa isa pang bilangguan kung saan gaganapin ang paligsahan. Sa araw ng kompetisyon, nag-ensayo si Billy kasama ang kanyang instructor sa huling pagkakataon bago tumungo sa ring. Sa pagsisimula ng laban, ang parehong mga boksingero ay nakikibahagi sa isang labanan na nagpapakita ng mga pambihirang kasanayan. Sa isang punto, ang sipa ng kalaban ay tumama ng malakas sa tiyan ni Billy, na nagdulot sa kanya ng matinding sakit. Nakagawa din ng foul ang kalaban sa pamamagitan ng pagsipa kay Billy habang siya ay bumagsak. Anuman, tinitiis ng ating bida ang sakit at lumalaban. Sa kalaunan, nagawa niyang patumbahin ang kanyang kalaban gamit ang isang umiikot na siko sa likod na nagudyok sa kanya na manalo sa laban. Gayunpaman, ang kanyang mga selebrasyon ay naputol habang siya ay bumagsak sa ring pagkatapos sumuka ng dugo.
Nang maglaon, nagising si Billy sa ospital at sinubukang tumakas sa pulisya sa pamamagitan ng pagtakbo palayo. Ngunit pagkatapos lumayo ng kaunti, napagtanto niyang dapat niyang muling isaalang-alang ang kanyang mga aksyon at bumalik sa ospital. Pagkatapos ay inilipat si Billy sa isa pang bilangguan, kung saan nakita niya ang kanyang ama, na buong pagmamalaki nang ngumiti sa kanya. Pagkatapos ng tatlong taon, inilipat si Billy sa isang kulungan sa U K at binigyan ng pardon sa hari ng Thailand. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.